Good morning once again. <clears throat> Oh, nandito yung mga kambing ko, no? At ito yung sitwasyon ngayon ng mga basakan, tuyo lahat. So, yung mga alagang mga kambing at saka yung baka, so nakikinabang sila. Yan, susum ko sa inyo kung para makita ninyo yung ating mga alaga. Ayan yung mga kambing ko, yan. Kikita ninyo, no? Yung baka na yan, madaling araw pa lang nandiyan na, no? May trabaho yung nag-aalaga. Yan yung kagandahan ng baka, no? Ay kahit na maghapon siya dyan, mas mahina yung baka sa ulan kaysa sa init, no? Yung kambing naman, hindi rin niya kaya, mas lalo na kung medyo buntis. Pag masyadong matarik ang araw, sinisilong ko rin sila. Pero sa ngayong araw na ito, no? At pinapabayaan ko lang silang gumala dyan dahil nakikita niyo yung tubo, no? Mataas na mataas na itong tubo sa gilid nito. At pag ganyan na kataas yung tubo, kambing hindi na niya kayang masisira, no? Delikado lang sa kambing yung pausbong pa lang dahil yun yung gustong-gusto niyang kakainin. Pero pag ganito na nga medyo mataas, ay wala na, ligtas na yan sa kambing. Pero pag baka, yan yung gustong-gusto ng baka, ganyan. Dahil saktong-sakto sa kanyang pagtayo, nakakain niya yung mga talbos niya. Pero yung kambing hindi na niya kaya yan. Oh, yan po. At hindi dito yung ibang mga alaga ko. Ayan. So malayang malaya sila sa ngayon dahil siyempre wala tayong mga kikitang pananim dito na bagong tanim. So pag ganito ang sitwasyon, okay yung ating kapaligiran, walang mga bagong tanim, ay pwede natin sila pakawalan. Yan yung kambing ko na isa, yung panimula ko, yun yung itim na yan. Yan. At nandoon naman yung mga anak niya. Yan o. Oh, ganito po yung buhay natin dito sa ano, at ganito pag kagandahan nung wala tayong walang mga bagong tanim dito, kaya pwede natin pakawalan yung ating mga alaga. Maya-maya pag busog na yan sila, makikita mo aakyat na yan sila doon at mamayang hapon na naman, no? Sisilong yan sila kumbaga. Medyo maaga ko lang silang napakawalan, 8 o'clock pa lang pinakawalan ko na sila dyan. Dahil pag mataas na mataas naman yung araw, hindi na rin nila kaya yung ganun kainit. Ayan.
Lahat po nitong ating pinapastulan na ito, ito yung basakan, no? At sa ngayon hindi ang basakan na ito ay mga seasonal lang to. Wala lang irrigation dito sa lugar na ito. Although kung meron kang sapat na kapital, malapit tayo sa ilog, no? Ipipicture ko mamaya yung ilog kung saan at papakita ko yung kung gaano kalapit yung ilog dito. Pero sa ngayon, hindi sila gumagamit ng pump dahil siyempre kamahal ng diesel. Hindi kayang mag-supply ng ganito kalaki. So yan yung mga lokal na nangunguha ng buhangin. Yan oh. Yan. So pupunta yan sila dyan at ngunguha sila ng buhangin. Tayo pupunta doon mamaya. Pag gaganyan na nakikita ninyo na hindi na kumakain yung baka, so busog na sila dyan, no? Nagulat nga kami dahil alas 4 pa lang ng madaling araw, nandiyan na yung mga baka na yan. At sabi ng tito ko baka nakalimutan yung mga baka na yan. Pero sadya pa lang madaling araw ay pinapastol nila dyan, no? Madaling araw pa lang inilagay na dyan sa pastulan. Yan. Napakalayo na, no? Yung liit-liit na nang nakikita doon sa mga kambing ko. Yan, no? Halos hindi na natin matanaw. Yan, no? Ayan. Yan. Sa gilid sila ng tubuan yung iba. Pero yung iba naman nandito, yan. At hindi sila pumupunta doon. Yan yung dalawa. At saka yung nanay naman, yung matanda sa kanila, nandito kasama yung mga anak niya. Ang binabantayan lang natin dito pag ganito mga panahon ay yung mga aso, no? Dahil delikado sa kaya isang buwan bago ko pinapalabas itong mga maliliit na kambing ko dahil hindi pa nila kayang tumakbo pag nandyan yung mga mga aso. Ayan, oh. Sila mahirap, no? Lakad lang sila ng lakad, no? Layo na yung nararating nila.
At pupuntahan ko ngayon, no, dahil baka mapapalayo sila ng mapapalayo. Ayan. Puntahan natin, no, dahil parang malayo na yung ano nila. So ganito yung trabaho pag papapastol ng kambing, no? Mahirap kasi pag gagaya niyan, hinahayaan sila. Lakad lang ng lakad at hindi sila stay sa isang tabi, no? Kaya maaring ano, may mapalayo sila ng mapalayo. Ito yung mga lokal na nagkukware. Kakuha na rin siya. Paahon, no? Kayanan rin. Oh, matarik to. Oh. At ayan, pupuntahan natin yung mga kambing doon. Layo na yung narating nila. Lakad lang sila ng lakad. Ayan. Oh, kikita po niyo yung nilalakaran natin, no? Ayan. Oo. Hindi sila naninimot ng ano lang. Nandoon sila, lakad lang na lakad. Ayan, pahirapan na rin dito pag may tanim to, wala na rin na ano, kaya yung isang baka namin ay ibinyahe namin papuntang Columbio dahil mas malawak pa yung mga area na yon na pwedeng pagpapastulan. Ayan. Oh, itong basakan na ito, mahigit ano rin to, mahigit 1 hectare, no? Maganda-ganda rin yung honey rito. Yun nga lang, no, ay tinatiming sa panahon ng tagulan, no. Kumbaga seasonal talaga. Ano?
Ayan o, yung isa. Oh, pati yung may pato rito. Ayan. Mga pato. Oh. Ano kaya ginagawa nila rito? Ayan oh. Naglilimlim sila rito. Ang ginagawa ninyo dito, pero hindi akin itong mga pato na ito. Ayan oh. Oh. Hindi naman sila nangingitlog dito. Oh, wala. Psst, we, we. Psst. Psst. Ayan sila oh. Babalikin na natin dahil papalayo na sila. Sanay sila sa ganito. Psst. Ayan oh. Eh, mahirap sa ganitong kambing kung pakakawalan mo sila, papalayo sila. Balik, balik. Balik. Yan. Balik kayo, balik. Yan. Balik. Ah, napabayaan kayo kung saan saan kayo nagpupunta. Ayan sila. Nagalitan ko na sila. Ayan o. Ha? Ayan o. Bilis nila tumakbo. Ilan yan sila? Tatlong maliliit at dalawang tatlo-tatlo sila, no? Bali anim. Tatlong malalaki at tatlong maliliit. Yan. Automatic na yan sila nababalik doon sa nanay nila. Ayan, no? So, yan po. At nagpapastol tayo dito. Pero pasaway itong aking mga kambing dahil lakad lang sila ng lakad. Nakakarating na sila dito sa may kalayuan, no? Hindi sila nag-i-stay kagaya nung tatlo doon na stay lang sila doon. Ito lakad ng lakad. Kung yan ang mahirap sa kambing kung pakakawalan mo. So gusto niya namimili ng kanyang gustong pagkain at lakad lang lakad kung saan yung nagugustuhan niya. So yan po, at ganito po ang buhay ng livestock farmer, no? At yung ating ginagawa ay ito yung papastol, no? At hindi pa confinement yung ano, dahil wala tayong source na pag ano, no? Hirap rin na mangumpay.
At nangungumpay lang ako pag may nanganganak sa mga kambing ko at pinagtsatsagaan ko kahit na medyo nahihirapan tayo. So sa ngayon, no, nandito na sila sa may kalapitan. Pero itataboy pa rin natin doon. Balik tayo, balik. Ha. Ayan. So ganito po, at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa pag-aalaga ng livestock. So ito po, no, nagpapapastol tayo dito sa may basakan, no, pasalamat tayo kahit papano mayroon pa rin tayong napapastulan dito. Ayan, ito mga ano, mahirap sa kanila, lakad ng lakad. Kaya pinapagod tayong <laughs> ano, sa kanila. Yan, oh, pati yung chikiting na yan na maliit. Yan. Kailangan lang kasi sila nga maturuan, no? Dahil pag nasanay sila na lumayo ng lumayo, kaya mahirap na, baka mawala. Yan. So, shout out sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, no? At ito po yung mag-aalaga ng kambing. Yan. Salamat po, salamat. Sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta, no, sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie TV. Magandang umaga at next na video na mapapanood ninyo ay Buhay Manila na naman, no. At very soon na po yan. Makikita ninyo kung ano mga ina-upload naman natin patungkol sa buhay natin dito doon sa Manila, no. So pansamantala habang nandito tayo, no, pagmasdan po ninyo atong ating probinsya, napakaganda. Yun nga lang, produktibo na yung mga lupain dito, halos wala na tayo mapastulan. Kaya ito yung mahirap sa pag-aalaga ng hayop na kambing at saka baka, no, at kalabaw, yung pagpapapastol dahil bibihira na lang yung bakante na mga lupain. Salamat po, salamat. At ito po, Benjie, Biyahe ni Benjie TV, no. At pasupport na rin sa ating FB, no, Facebook po, Benjie Kanakan. Maraming salamat po.